Happy New Year everyone! So yon, hindi ko alam kung paano ko sisimulan to kasi napaka-wild nung pangarap ko na to, pero sabi nga ni Cong TV is kung hindi mo susubukan abutin ang pangarap mo is mananatili kang ganyan. So tingnan natin kung saan aabutin, pero gagawin ko yung pinaka-best ko. Ayan, katulad ng iba, meron din tayong New Year's resolution, and ang gagawin ko is kasama kayo or kasama kayo sa New Year's resolution ko. This day 1, January 1, New Year 2024. So Happy New Year sa inyong lahat. Merry Christmas, belated. And ayan, ito yung mga nangyari. Ang gagawin ko is buong taon, daily vlog ang gagawin natin. Buong taon. Tingnan natin kung saan naabot, di ba? Hindi natin alam. So ito yung mga t-shirt natin. Abangan nyo po yan sa TikTok account natin. Doon tayo nagla-live. RAJ Best Deals. And ngayon, ito yung mga nangyari. Pero pakita ko muna, kumakain tayo ng salad. Ang maganda kasi ngayon is New Year, <laughs> maraming leftover food, di ba? Yung mga hindi mo nakain kinagabihan, sigurado umaga mo lalantakan. <laughs> Hindi na rin tayo nakapag-live dahil nga naging busy tayo. And holiday naman, so hindi na rin tayo nag-live kasi relax muna tayo. Siguro bukas na lang din. So, ito yung mga ginawa ko. And dahil sa hindi nga pala pa ako sanay masyado mag-vlog or mag-video, nakakalimutan kong mag-video. Alam nyo yun, dahil sa hindi ka sanay is nakakalimutan mong mag-video na kailangan pala may video ko. Actually, dapat nung December ko pa to sisimulan kasi 'di ba maraming mga activity nung December. Pero sabi ko is New Year na natin simulan kasi mas challenging buong taon kung kaya natin gawin natin, 'di ba? Daily vlog gagawin natin. So ito ay upload natin January 2, pero ito yung pinaka-una na ating goal. 'Di ba? Tingnan natin kung saan aabot, pero syempre don't expect na maganda yung edit kasi daily vlog, masyadong magawa, masyadong abala yon, and may mga gawa pa tayong iba. So eto lang yung nakunan ko ngayon, pagtiyagaan nyo na. Basta kung napanood mo to, thank you so much, and please don't forget to like, subscribe, and kung anong oras or anong araw mo to napanood, napaka laking bagay na nun sa akin. Maraming salamat sa mga susuporta. Ayan, kita nyo naman. <laughs> Sa mga susuporta at sumusuporta. Thank you so much po. Ayan, January 1, 2024. Happy New Year's, first vlog. Thank you so much. Ito yung nangyari ngayon.
Happy New Year sa inyong lahat. So, ito yung simula ng isa sa pinakamalaking pangarap ko na dati sinimulan ko pero hindi ko na ituloy-tuloy. Ito yung simula. Gagawin natin daily vlog to. So, sana suportahan nyo ako. Maraming maraming salamat. Ito nga pala, ayan yung hinahanger ko. Nakuha natin yan sa bale at binebenta natin yan sa shop natin. Soon, magkaka-shop tayo. <laughs> Isa sa mga pangarap natin yan. So lahat yan, yung mga nakatupi, hoodie, nasa likod, almost black lahat yan kasi black yung kinuha natin. Murang-mura lang natin yung binebenta. So bukod yun, makikita natin, napakalaki ko din dyan. So isa sa mga goal natin is pumayat, pero saka na natin i-goal yun kasi January 1 nga ngayon is ang gagawin natin, kumain muna tayo ng kumain kasi maraming leftover food <laughs> ngayon, di ba? Yun yung goal natin, kumain. Siguro sa sunod na araw na tayo magda-diet. Yan yung mga nangyari ngayon. Yan lang din pala yung nakunan kong video. Actually, walang cut-cut to, tong record na to, sunod-sunod to. And gagawin ko to sa abot ng aking makakaya. So sana supportahan nyo ko. And please, kung anong oras or saan or anong araw mo to napanood, please pa-comment kung saan to nakarating, kung anong oras mo to napanood, kung anong petsa, dahil napaka-importante nun sa akin. Maraming maraming salamat po sa mag-susubscribe, magpa-follow, magko-comment. Thank you so much po. Sana supportahan nyo ako sa pangarap ko. Good vibes lang tayo, sabi nga ni Small Laude, no bashing, kasi nga abutin natin ang kanya-kanya natin pangarap. Adios mga kapepa, salamat.